Slice tayo ng Baguio beans. Baguio beans to, guys. Gagawa tayo ng ginisang Baguio beans. Ganito lang mag-slice, guys, para mabilis. Yan. Mabilis yan, guys. Ganun mag-slice. <clears throat> O, di ba? Mabilis mag-slice na ganito. O.
Hindi sa ngayon bahay ang baba eh.
Ganda na pagka-slice, eh. Grabe. At mabilis pa. Diba? Saglitan lang. Grabe. Mabilis ng pagka-slice.
Kinabangan naman. Kinabangan naman. Mayaman. Mayaman.
Ang bilis naman. Ganyan, no? Ganyan mag-slice. Ang bilis. O, diba?
Lutuan na parang bitin. Bitin na lutuan. Bitin na lutuan. Maliit na lutuan. Hindi. Maliit na lutuan.
Pwede rin sa lagay sa pansit. Pwede rin igigisa lang. Ayan.
Ano, ano, buksan. Baba lang.
O, diba? Ang bilis natin mag-slice. O, malapit na matapos, guys. Ang pag-i-slice natin, simple lang. Simpleng pag-slice. Pero mabilis. O.
Kung di ka marunong, putol ang iyong daliri.
Bahala ka. Ha?
Ayan guys, ano na, tapos na. Thank you for watching. Bye-bye.